So ngayon po ay mamimigay po ako ng aking punong malunggay kasi ang isang kabayan natin kailangan niya ng tanim ng isang malunggay. Bibigyan ko po siya ng ayuda. Bibigay ko po isang sanga ng aking punong malunggay para magtanim din siya ng puno rin.
<laughs>
Ayan na po. Pasensya na po, di dati sa pagkakayari po.
Pa, ang dahon, mapakinabangan mo pa ba eh.
Ah, sige, sige. Yan.
Unahin mo yung ibibigay mo sa kanya.
Ito po, ito na po ibibigay ko. Malaki na po.
Usog pa, usog pa. Usog pa, diha oh.
Dito, dito na. Na.
Kana, oh.
Dito ko ibibigay para medyo malaki-laki.
Siya na lang maghati niyan.
Kasi gusto niya talaga magtanim ng malunggay kasi wala silang mahingi ng kabayan. Kaya bibigyan ko siya ng ayuda.
Mali kasi sa sakay niya, ma'am. Tuloy ko sa kalahati, no? Okay. Sayang ang ating puno.
Ayo, i-ano. Hayaan mo muna, kunin ko yung mga dahon. Ibigay mo muna yan.
Pakibuksan mo ito. I-barrel mo lang mga. Dito na po, ibibigay ni Papa Jojo Riyadh ang ayudang pinutol ko para sa ating kabayan. Yan po, ang ating kabayan na nanghingi po ng punong malunggay, si Breaker TV po.
Breaker TV House.
Tatanggapin na po niya ang aking ayuda na binigay na malunggay. Ayan po, itatanim niya po sa likod bahay niya o sa likod ng mismo na kanyang kumpanya sa trabaho.
Tatanim ko to trabaho. Oh, yan. Salamat, salamat ng marami.
Dali lang ang Breaker TV. May mga dahon pa ako bibigay sa'yo. Dali lang ha.
Salamat, salamat.
Wala anuman ang Breaker TV. Sandali lang. Bigay ko yung mga dahon. Hindi yung bulaklak ang pwede rin. Ayan po, tinutulungan na po ako ni Mrs. na magano ng dahon.
Hingiin din niya ng dahon.
Oh, hindi, sayang din kasi mga. Ayan.
Ano daw? Kulang pa ba yun? Kasi maalikabok masyado to.
Okay naman. Sige, sige.
Hugasan mo na lang.
Sinabi ko na rin na hugasan na lang eh. Sige. Si Mrs. na lang ang yung mga dahon na pwedeng pakinabangan. Bibigay ko na rin kay Breaker TV. Nakiusap sa akin na bigyan ko siya ng puno ng malunggay. At isama ko na rin yung mga puno, mga dahon na may bulaklak din para mapakinabangan at magulayan niya.
Yan, tinutulungan na po ako ni...
Tinutulungan ako talaga gumawa.
Oo. Yan, siya mismo ang gumawa kasi ako yung mahawak na aking camera eh. Hindi naman pwedeng ako yung magkuha ng ano, ng dahon para hindi na naman pwede. Ayun oh, kadami ng bulaklak ng malunggay, oh, pwedeng gulayin din yan. Sorry malunggay, kailangan natin ng magbigay ng ayuda. Ito mga pwede oh, yan. Ayan. Kaswerte naman ni Kabayan Breaker TV na nabiyayaan ni Papa Jojo Riyadh ng malunggay. Yan. Sa tulong ni Mrs. na ang kanyang pangalan ay Cristita Redoble Barlam sa kanyang channel. Pwede nyo rin i-subscribe.
Oh, tama na.
Yan. Pwede na po yan.
Hugasan.
Oh, hugasan lang naman. Tapos sila lang mismo magano. Meron na, meron na. Isama niyo lang doon sa una kong binigay. Tattat po kasi ng alikabok, kaya medyo hugasan lang namin. Oo, ni Mrs. Tapos babalo lang ng maigin doon ni Breaker TV sa kanyang bahay. Ayan po. Tama na yan, na Mrs. Para makaalpas naman si Breaker TV sa ating bahay. Ito na po uli. Tatanggapin po ni Breaker TV ang aking ayudang dahon na may kasamang bulaklak. Pwedeng gulayin ang kanyang bulaklak. Yan, may mga bulaklak yan.
Salamat, salamat.
Papa Jojo Riyadh.
Papa Jojo Riyadh. Salamat ng marami.
Ayan. Walang problema, Breaker TV. At harinawa magtulungan tayo.
Malaking ano na to. Actually, mga kabreaker, ipapamahagi din natin ito sa iba.
Ayan.
Is yung ating makakaya.
Ayuda.
Opo. Ay, kailangan din po natin yan.
Ngayon, yung binigay kong harinawa tumubo at yumabong ang puno ang binigay kong sanga sa kanya at mapapakinabangan ng kapwa nating OFW.
Yan po yung buhay namin dito.
Oh, ganun lang ang ginagawa namin dito. Kahit na nasa disyerto kami, pero may mga puno kaming alaga na malunggay at mga iba't ibang klaseng gulay na pwedeng itanim dito sa disyerto.
Tulungan lang po kami, tulungan.
Sige na po at salamat sa pagdalaw sa bisita ni Papa Jojo Riyadh at si Breaker TV dumalaw sa akin para manghingi ng malunggay.
Maraming salamat, Papa Jojo ng Riyadh.
Kasama na rin si Sensei Alex Kasim. Sige na po, muli nagsasabi po sa inyo na Papa Jojo Riyadh, stay safe, stay healthy, and God bless po sa inyo lahat. Love you all.
Thank you, thank you very much.
Mwah!
Salamat.
Bye-bye!
Okay, bye-bye.